Kalalaking sugpo na naman nga ni ho yun nandini mga kamangyan. Kaya kako ay kakaibang luto naman ho yung agawin ko dini. Yung tipong hindi nyo pa natatry, huy, for the go. Umagang umaga pa nga nila ho mga kamangyan, ay nagpunta na ho agad ako dini sa bukid. Gawa ng digahuman din ay si tatay ay nakabili nga ni ho na ring mga sugpo. Ay ari raw ho yung aulamin namin mamayang tanghalian. Kaya kako, aba, ay kailangan kong bilis-bilisan. Huy, be naman. Ay nung nakaraan nga ni ho ay parang nakakaramdam na ako na medyo kumakapal-kapal na yung aking batok. Huy! Ay medyo nararamdaman ko ho kasi ngayon na medyo mabababa na naman yung aking dugo. Kaya mukhang kailangan ng pataasin. Hala, bakit may gayoin? Areho pala ay nabili ni tatay sa Pola. Tapos ang alam ko ho ay seven hundred fifty pesos ang isang kilo. Meron naman hong mga tig seven hundred twenty pero iringani daw yung mga jumbo head. Huy, ba't naman kumanta? So ayun na nga ni ho, akala ko ang abilin lang ni tatay ay kalahating kilo, gayaan. Alam niyo na, nagatipid-tipid. Pero be, apat na kilo yung binili. Mm-mm. Ay sabi nga ni ho niya, ay ayos lang daw naman yun dahil may dala daw naman siyang pineapple juice. Ay, sana all naman. So ayun na mga kamangyan, bali ang inagawa ko ho ngayon ay inatagtagan ko rin ng mga galamay-galamay niya. Wow, may galamay. Basta yung parang mga antena, yung parang hindi mo mangangat-ngat gayaan. Ay gunting na nga ni ho yung ginamit ko din ni mga kamangyan para naman mabilis-bilis. Ay ari naman nung si nanay, ang inagamit niya ay kutsilyo dahil gusto niyang pahirapan yung sarili niya. Hala, hindi gayon. Ay wala na ho kasing gunting, kaya yan. Ay sabi ko nga ni ho, yung dulos na lang yung gamitin niya para mabilis-bilis. Uy, hindi, panglupa yun. Tapos ho, dini naman sa parang balugbog. Wow, sana all may balugbog. Niring sugpo. Ayan, tinusok ko laang ho na ring toothpick para naman makuha yung para bagang mga bituka-bituka gayon. Kami naman ho, dati pag nagaluto ng garne, hindi namin natagtag. Pero raw ho, para mas safe, ayan, tagtagin daw. Ay, siya, sige. Ngayon naman ho mga kamangyan, ay magagayat na ho ako ng mga agamitin ho mamaya doon sa pagluluto ho noong sugpo. Parang nasa eight hundred sixty-seven yata yung piraso noong sugpo. Hala, ang dami. Dalawang luto nga ni ho pala yung agawin ko din sa mga sugpo mga kamangyan. Dahil wala, gusto ko lang ubusin yung panggatong ni tatay. Hala, pinahirapan. Madalas ho kasing luto na inagawa ko kapag may dalang garne si tatay ay yung buttered shrimp. So ngayon, sabi ko, syempre atry ko naman yung iba, ganyan. So yung luto ho na gawin ko dito ay tinola. Hala, hindi man yun doin. Ay sa totoo lang ho mga kamangyan, ay hindi ko ho talaga alam kung ano hong tawag din sa luto na agawin ko din eh. Kaya kayo na yung bahala, kayo na yung mag-isip. Huy, bakit naman pinahirapan? So ayan, after ko nga ni ho magayat na ring spring onion. Wow, may pa-spring onion. Ay sinunod ko naman ho, aring pipino. Ari naman ho, hindi ko talaga asahog mamaya. Pero syempre, parang may ngut-ngutin, ganyan. At dahil nga ni ho, tapos naman na ako sa paggagayat, kako, ay ahugasan ko naman saglit, arehong mga sugpo. Grabe, sobrang lalaki at ang lalaman ho talaga na rin mga kamangyan. Alam nyo, yung isang piraso pala ang yung iyong nakakain ay parang mapapadasal ka na talaga. Ay sa totoo lang ho mga kamangyan, ay hindi naman ho kami araw-araw o lagi-lagi nakakatikim ng garne. As in, minsanan lang ang gayaan. Maliban ho sa takot kaming ma-high blood, ay dahil nga ni, <laughs> medyo mahal yung presyo, ano? Dahil nga ni ho, hindi naman kami sa probinsya, para sa iba, mura na iring seven hundred plus na sugpo. Kasi ho, sa ibang lugar, ay nako, talagang libo-libo yaan.
So ayun na mga kamangyan, bali ang agawin ko naman ho din eh, ay doon sa may tiyan na ring sugpo ay alagyan ko laang ho noong parang hiwa. So parang magiging ganito siya. Bale, gunting na nga nila ho yung ginamit ko dito, pero kung gusto nyo itak, ayos lang. Hala, bakit naman itak? After ho nun, ay nilagyan ko lang arin ng asin at paminta bilang pampalasa. Halaka. Bale, hindi ko nga ni ho pala hinati lahat ng sugpo mga kamangyan dahil ibang luto yung agawin ko doon sa iba. Ay sa totoo nga nila ang mga kamangyan, ay first time ko nga nila ang din nung asubukan yung garning luto din eh. Pero dahil nga ni ho, request rin ni paring June, syempre kailangan ho nating sarapan dahil kapag hindi, abay baka naman ako yung singilin doon sa kanyang ginastos. Huy, binamain. So ayun na mga kamangyan, bale, ang una ko ho palang agawin din eh, ay aprituhin ko lang ho muna isa-isa. Kapag agawin niyo ho pala rin mga kamangyan, ayan, kailangan nyo mag-ingat. Wow, pa-fall. Kasi nga baka kayo matalsikan ng mantika. So ayun na mga kamangyan, para ho sa mga hindi pa nakakaalam, alam nyo ga ho, yung pangunguha o panguhuli ng sugpo ay sobrang hirap talaga. Mm-mm. Maliban na lang ho kung talagang anihan na dahil minsan inaiga talaga yung tubig, ayan. So madali na lang yon. Pero kapag talagang manguha lang kayo pang ulam, ganyan, ay alam nyo ga ho, sobrang liliksi talaga niya ang mga sugpo na yaan. As in talaga nanlalaban. Mm-mm. Yung iba kapag nakuha mo na talaga parang nalipad pa, natalon, gayaan. So ayun, after ko ho maprito yun mga kamangyan, ayan, binawasan ko lang ho yung mantika din sa tulyase. Dahil ho, alutuin ko naman ngayon yung alagay dun sa ibabaw nun. Wow, sa ibabaw ng cupcake ko. Huy, hindi gayon. After ko ho maglagay ng bawang at saka ho ng butter, ay sinunod ko ho aring Knorr Cube. Huy, baka naman. Tapos ho, asin, asukal, paminta. Tapos ho, aring paprika. At syempre ho, aring cornstarch na may tubig para ho pampalapot. Ay for the go. Habang nagaluto ho ako doon, ayan naman ho si nanay at nagayadyad ho diyan na ring cheese. Wow, yadyad yan. So ayun na nga ni ho, after ilang minuto, yung niluto ko ho kanina, ayan, nilagay ko lang ho din sa ibabaw noong mga sugpo. Hala, grabe, sobrang bango ho talaga na rin mga kamangyan. As in, mapapa-yes I do ka. Huy, walang gayoin. Sunod ko na rin ho palang nilagay aring mga cheese din eh. Guys, kung may mga anak lang sana ako, sobra silang matutuwa dito. Huy, feeling. Next naman ho ay aring dried parsley. So pwede naman hong wala na niya. Ano ko yung maarte lang kaya ako naglagay. Huy. Konting patalastas lang ho mga kamangyan. Ayan, ang dami hong nagatanong kung bakit daw ang bango ko, ano daw gamit kong pabango, gayaan. So arin na ho ang sekreto, meron ho tayong one hundred milliliters at saka ho fifty milliliters. Una ho, aring Lacoste Pink at saka Spice Up. Ayan, same lang sila ng amoy. Kung gusto niyo mag-amoy sosyal, amoy yayamanin, yan yung gamitin nyo. Next ho ay aring Hug Me. Grabe, amoy chocolate yan. Perfect yan sa mga may jowa dahil sobrang nakaka-addict yung amoy. As in, gusto mong kagatin. Huy! Next ay itong Meow and Yummy Bite. Kung gusto mong mag-girly-girly yung amoy, sweet-sweet lang, ganyan. So, yan yung bilhin mo. Next, Enchanted Bliss. Habang natagal, nag-aamoy baby ka dito. Uy, benamay. Syempre, may panlalaki din. Cool Water and Polo Sport. Parehas mabango yan. As in, nakakapogi. So, ayun, ilalagay ko na lang ho ang link sa comment section. Ay, for the go. At dahil nga ni ho, hindi pa naman Masyadong magutom, kako ay alutuin ko na rin ho yung isa pang recipe. Wow, recipe! Nung natunaw na nga ni ho yung butter, saka ako naglagay na rin hong bawang. So hinalo-halo ko lang ho ng kaunti, saka ko ho nilagay arihong mga sugpo. Ay huwag ho kayo mag-alala mga kamangyan, dahil hindi naman ho namin na rin mauubos ngayon. Ay sa totoo laang ho, are ho ay pang-anim na buwan naming ulam. Ay, napanis! Naglagay na rin ho pala ako diyan ng mga pampalasa katulad ng asin at saka ho paminta at saka ko sinunod arihong mayonnaise. Ay for the go! Naglagay na rin ho pala ako ng evap na gatas diyan mga kamangyan. Ay kahit anong brand naman ho ay ayos laang. Kung gusto nyo Adidas, okay. Huy, hindi man yun doin. Maya-maya nga ni ho ay di sinunod ko na rin hong ilagay arihong cheese. Ay, grabe naman yan. Ay di ni pa nga nila ang mga kamangyan ay talagay tudo kulo na yung aking tiyan. Mm-mm. Ay kahit nga ni ho si nanay at si tatay ay na-excite na rin daw. Ay kako, ay sa apo, hindi kayo na-excite. Huy, hindi. Napaka-advance naman. After ko ho maglagay ng siling red at saka green, ay di yan, hinalo-halo ko laang ho. Tapos ho, ah, hintayin na lang rin na maluto. Abay, konting minuto na lang naman ho. Abay, maghintay-hintay. Tapos ho, naglagay lang ako ng konting spring onion sa ibabaw para feel na feel kong ako'y chef. Huy, feeling! Habang inahintay ko nga ni ho na maluto yun mga kamangyan, ayan naman ho si tatay sa isang tabi at inalinisan ho arihong mga alimango. Ari raw ho ay free doon sa binili niyang mga sugpo. Ay, sana all may freebies. Ay, pakabilin-bilinan nga ni ho sa amin na ari daw hong alimango ay huwag daw ho naming akainin ngayon dahil nga ni pampulutan daw niya mamaya. Ay, betagay, huy. Ay, ah, makaapat na piraso nga nila ang naman ho ari mga kamangyan. Kaya kako, matapos niya pakuluan, ay di itabi na laang niya doon sa cabinet, ay sa malayo. So ayun na mga kamangyan, dahil nga ni ho luto na rin are, ayan ho, at naglagay na ako sa isang lagayan para naman ho kami ay makakain na, ay for the go. So ayun na mga kamangyan, kumuha na rin ho kayo ng bahaw diyan at kami ho ay saluhan nyo na din eh, aba naman. Ay kung kayo ho talaga ay nag-asawa na sa buttered shrimp, ay nako, ako na ho yung nagasabi. Kailangan nyo ho aring itry dahil ang pagkasarap. Mm-mm. Sobrang dali lang naman ho na rin gawin mga kamangyan. Pwede pwede nyo gawin diyan sa inyong bahay, tas apagluto nyo yung inyong mga asawa. Ay sana all, alam nyo, masyado na kayo nakakasakit. So ayan, tinawag ko na nga ni rin ho diyan si nanay at si tatay at saka ho rin si Julina dahil nga ni kanina pa nagugutom yung mga yan. Alam nyo naman ng mga kamangyan na super happy talaga ng puso ko kapag napapagluto ko talaga sila nanay ng mga gusto nilang pagkain, ganyan. Mapaulam man o kaya naman ay merienda, basta yung mga gusto nilang kainin. Ay dati ho, kahit naman gustuhin ko talaga na ipagluto sila, ay wala naman ho kaming alutuin. Mm-mm. Ay miski nga ni ho yung toyo, suka, asin, inapangutang pa namin yan sa tindahan. Ay dumating pa nga ni ho sa point na kahit wala pa namang isang daan yung nakalistang utang namin doon, hindi na talaga kami inapautang sa tindahan. Kaya nga ni ho, sabi ko noon, kailangan talaga namin magsumikap kasi nga sobrang hirap ng buhay. So ayun na mga kamangyan, mukhang nasarapan nga ni ho si paring June at naparami-rami ang kain. At huling-huli ho sa camera, yan na naman at nainom ng pineapple juice. Aroy ah. After ho namin Kumain at makapagpahinga mga kamangyan, ayan naman ho si nanay at saka si tatay, nagagamas ho dini sa palayan. Ayaw na ayaw nga ni ho nila na madamo yaan, gawa ng yung mga sustansya daw ay napupunta doon sa damo imbis na doon daw sa palay.
Ayaw.
Ay kapag si tatay ho wala sa bahay, nako alam na ho namin na nandyan yun sa bukid at nagagamas, ganyan. Inabisita yung kanyang palay. Ay basta parang anak na yung turing niya dyan. Huy, sana all. After ho namin dyan mga kamangyan, ayan na ho at nagbiyahe kami dahil ngayon ho ay akunin namin yung mga baboy na nabili ho namin nung nakaraan pa. Ay alam nyo ga ho, binili namin yan, mga biik pa, as in maliliit pa, gayaan. At dahil nga ni ho, inagawa pa yung aming piggery noon, nakiusap kami dun sa may-ari na baka pwede dun muna paalagaan yung baboy. Buti nga ni ho at mabait, so pumayag naman siya. Huy! So ayan, bale din na nga nila ang ho sinakay sa bologs, <laughs> bologs, yung mga baboy. At dahil nga ni ho, medyo malalaki na are, ayan, dalawang balik ho yung agawin namin din eh. Pero malapit lang naman ho, kaya walang problema. So ayan, bale nagbiyahe na ho kami, papunta ho doon sa looban kung saan nandoon yung piggery.
Nag
Tulong-tulong na nga ni rin ho sila diyan mga kamangyan sa pagbubuhat at talaga hindi biro, sobrang bigat ho niyaan. Mm-mm. Ay hindi ko na nga ni ho pala kayo na-update din sa piggery mga kamangyan. Ari nga ni ho palang pinagawa namin ay lima para sa inahin. Tapos ho, tatlong kwarto para naman ho sa patiner.
So
Sobrang pangarap ko kasi talaga mga kamangyan yung ganitong klase ng piggery at super happy ko na unti-unti na namin natutupad yon. So ayun ho mga kamangyan, ang mindset ko talaga kahit nung dati pa, lagi kong nasabi na once na magkapera ako, uunahin ko talaga yung mga mahalagang bagay. Sobrang hirap kitain ng pera kaya dapat talaga ilagay sa tama. Wow, ay sino ka dyan? Tapos yung piggery na yun mga kamangyan, talaga ginastusan ho talaga namin yon dahil hindi naman yun pang short term, pang long term naman na siya. So habang inatingnan ko nga ni ho aring mga baboy, naisip ko grabe, ang dami pang handa sa kasalan. Huy, hindi gayon, excited. So ayun mga kamangyan, bale ang mapapayo ko lang, kung may pangarap kayo, go lang, mangarap kayo hanggat sa gusto ninyo. Pero dapat, habang nangangarap kayo, dapat nakilos din kayo. Dapat kang may simulan para syempre may matapos, ano? Basta maniwala ka lang sa sarili mo, tas mamalay ka lang, ito na yun, ito na yung pangarap mo. Huy, sana all. So ayun na mga kamangyan, mamimili pa rin ako ng bibigyan ng tig to two thousand Gcash. Basta i-follow nyo lang ang ating page.
At
I-share ho aring video, ano? O ay siya, hanggang dito na lang ho aring ating video. Go nang kakausapin ko pa yung mga baboy dito. Huy, hindi gayon. Bye-bye, love you. Huy.